Over na ang daddy.
Na-inform ba kayo sir na wala na
Na-turnover wala sa oras eh. Balik na lang tayo next Saturday, di ba?
Para makapag
Tingin ka naman. Tingin ka naman, Daddy.
Inform sir, para kung kailan
Science. Okay lang.
Okay.
Last minute kasi. Diba alanganin na? Eh, yung oras mo, pang ano lang oras mo, di ba? Na, si Julie na kami gayahin. Napagod ka na kakapirma? Pagkatapos mo pirmahan yan lahat, ako na pipirma. Back to back.
Paantay-antay lang po ma'am kasi po na
Napagod ka ba magpirma ng sangkatutak na pipirmahan?
Susunod nila po yung
Mahihilo ako dun sa pirma na yun.
Opo, ma'am. Nagkaroon po kasi kami ng general assembly kanina.
Ba't wala ka ng B? Wala na.
Ano po, breaker na naman po yung ilalagay nila?
Sabi ko sa iyo eh, kailangan siya ano eh. Ang tinitignan mo?
May dala po ba kayo tubig?
3,196 units.
Ano po yun po, ma'am? Naka-ay, naka, ano naman po yun? Ilalagay niyo po, pasuyuan niyo lang.
Oh, sa likod. Sa likod, Daddy.
Natin, yung water and electric, yung water nila,
Hanapin mo dyan yung blocks natin.
kayo na lang mag-apply ng water.
<laughs> Ayun. Teka lang.
Ang water line po kasi sa phase 1
Block 14.
ay
Lot 13. Ibig sabihin may kadugtong pa yun?
yung kuryente naman po and some areas
Ay, hindi tayo ang... Oo, meron pa. Dalawa.
Meron pa nga isa yun.
ongoing pa yung
No?
Dalawa pa pala.
nasa buyer naman po, kahit may Metro na kasi sila doon, minsan, hindi pa nila pinapatap.
Saan yung 14? Ayun, oh. Kaya pala may ganun.
After po kasi namin,
Kasi may kadugtong pa. Akala ko tayo ang last.
and request lang po natin sa admin. 2 weeks warranty po.
Tayo ang last noon.
Kapag
Excuse me po. Sir, sino po yung for
Ngayon may kadugtong.
again po, dapat may tao sa unit kapag magtatap para kung may mga electrical concern, mai-report kaagad sa admin.
turnover, sir? Ah, okay. Ah, nag-fill up ako.
Apa.
Sige.
Roof leak po, silipin natin before umuulan sa inspection, may isang kahon pa po kami to observe.
Sir, wala.
Magkaroon ng bubong, ground water kung may kailangan for water.
Wala pa, sir? Ay, sa'yo pa yung isang engineer, sir. Engineer.
Para sa atin yun.
Again po, lahat ng concern sa
Ano lang, sir? Ano ang
Saan pa?
developer, as long as na-inform mo siya within warranty period, pero kapag lumagpas na,
Block 395, 32. Pero ngayon, sir, ano kayo?
Ano ito? Ayan, sa'yo ba yan?
Babalik na lang po ako, sir.
Another thing, kapag nagpa-renovate po sila, na under pa ng warranty, let's say pinati kami yung banyo, kasi tinanggal ang gamit, or kahit sa kuryente po kayo na yung nagpalit, automatic po ito.
Alas 4, sir. Alas 4. Apo.
May tanong ba po sa warranty? Next po, general restrictions subdivision. Si admin na po mag-implement to refer po
Yun yung nakasasakyan kanina. May building pala sila.
Ayun nun.
water application po, requirements natin. Three copies each po. Notice of unit acceptance. Manggagaling po ito sa admin kasabay ng susi ninyo. If na turnover na ang bahay, two valid IDs po. Barangay permit for water application, dito na po sa barangay makukuha. In case representative, kung maglakad, kailangan ng SPA for water application, valid ID po. 5,000 po ang application fee sa any branch po ng Bangko ng Bansa. Dito po kayo magsasubmit para mabigyan kayo ng account number, ang payment po via center or online payment. Ang installation po kapag may go signal na sila sa install, 1 to 2 weeks. And then yung mga fixtures po, ikakabit lang siya once may metro na kayo. I-request po siya sa admin. Next po, kung sakali naman na magpa-renovate sila, hindi optional yung nakalagay sa house improvement guidelines.
Wala.
Covered ng major and minor construction, ginawa na tinatawag, mga requirements, violations po na dapat maiwasan para hindi magka-penalty o worse ma-forfeit po ang kanilang construction bond. Yung construction bond po, ito yung security deposit ng developer para maiwasan ng homeowner sa magkaroon ng violation and assurance na susunod sila sa building code. After nyo po magpagawa at wala na rin violate, marirefund po. For major construction, ang construction bond ay 10,500 po up to 10,000 po yung refund. Ang cover po nito, loob at labas ng construction, kasama na yung extension ng harap at likod, and any alteration after 90 days. Dito po yung design and structure ng bahay na babaguhin. Kaya kailangan niyo po dito ng building permit o mismo ng blessing. Yung proposed plan po galing sa engineer ng yung blueprint po or kahit sa data para mas alteration po dito, kagaya ng banggit ko kanina, yung mga tao, babaguhin po yung mga plumbing, electrical. Kapag ganun case po, kailangan siya ng ng
Okay na.
sa
Galing sa City Hall. City Building Official.
And then
Ngayon?
Opo.
extension, ma-maximize niyo po yung harap at likod.
Okay na?
May provision po kayo.